Seniors, 10 pagkain na laging kainin para mapanatili ang normal na presyon. Alam nyo ba na bawat isa sa apat na senyor dito sa Pilipinas ay may problema sa mataas na presyon? Nakakatakot isipin, pero good news, hindi lang gamot ang solusyon. May mga pagkain na pwedeng maging natural na kakampi ninyo. Kung araw-araw ay may tamang pagkain sa plato, pwede nating mapanatili ang normal na presyon, iwas komplikasyon, at mas mahaba ang masiglang buhay. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang 10 pagkain na dapat laging kasama sa inyong diet para tulungan kayong kontrolin ang presyon. Simple, masarap at abot kaya. Ready na ba kayo? Tara, simulan natin! Ano ang high blood pressure? Ang high blood pressure or alta presyon ay parang tubo ng tubig na laging mataas ang pressure. Kapag palaging ganito, pwedeng masira ang tubo, ganito rin sa ugat natin. Ang isang normal na tao ay dapat magkaroon ng presyon ng dugo systolic na 120 mmHg at diastolic na 80 mmHg. Ano ang ibig sabihin ng mmHg? Nakikita ang mga bilang na ito sa sphygmomanometer, aparato para sa pagsukat ng presyon. Gumagamit ito ng unit na millimeters of mercury, mmHg, sa pagsukat ng presyon ng dugo. Tuloy tayo. Stage 1 hypertension. Sa yugtong ito, ang pasyente ay nasuri na may banayad na hypertension at ang systolic pressure ay mula 130 hanggang 139 mmHg at diastolic na mula 80 hanggang 89 mmHg. Stage 2 hypertension. Sa yugtong ito, ang pasyente ay nasuri na may malubhang hypertension kung saan ang systolic pressure ay umaabot sa itaas ng 140 mmHg at diastolic na higit sa 90 mmHg. Kapag hindi kontrolado, pwede itong magdulot ng stroke, sakit sa puso, at iba pang komplikasyon. Pero huwag mag-alala, malaking tulong ang tamang pagkain at lifestyle. Kaya eto na, ang 10 pagkain na dapat laging nasa plato ninyo. Paalala mga ka-GK, huwag basta ititigil ang pag-inom ng BP meds ninyo nang walang pahintulot ni Doc. Isang katanungan, ikaw ba o mahal mo sa buhay ay umiinom ng blood pressure med? I-type ang 1 at 0 kung hindi. Ilagay mo na rin kung saan ka nanonood. Punta na tayo sa unang bidang pagkain, fatty fish, gaya ng bangus at salmon. Alam mo ba na ang mga isdang ito ay puno ng omega-3 fatty acids? Para itong superhero ng puso na tumutulong magpababa ng presyon at kolesterol. Bueno, parang Batman at Robin, pero sa kusina. Isang pag-aaral noong 2022 ang tumingin sa 70 Isa na mga pananaliksik at impormasyon sa kalusugan ng 4,973 tao upang malaman ang relasyon sa pagitan ng omega-3 fats mula sa pagkain o supplements at presyon ng dugo. Ang pinakamalaking benepisyo para sa pagpapababa ng presyon ng dugo ay nangyari sa pangaraw-araw na dosis na nasa pagitan ng 2 hanggang 3 gramo ng omega-3 fats, mga 3.5 onse na bahagi ng salmon. Tip, subukan mong magluto ng inihaw na bangus isang beses o dalawang beses sa isang linggo. Masarap na, healthy pa. Para bang kumakain ka ng paborito mong lutong bahay na ulam pero may bonus na pangkalusugan. At kung bangus ang kasama mo, tiyak na hindi ka magkakaproblema sa issue ng presyon. Siyempre, ang bangus ay hindi lang basta-basta isda. Ito ay parang superstar sa mga lutong Pinoy. Isipin mo na lang, ang sarap ng bangus na may sawsawang toyo mansi. Parang naglalakad ka sa alon ng sariwang dagat sa bawat kagat. Ngunit, ano ang sinasabi ng mga eksperto? Ayon sa mga pag-aaral, ang omega-3 mula sa fatty fish ay hindi lang nakakatulong sa puso, kundi pati na rin sa utak. Ipinapakita ng mga pananaliksik na ang regular na pagkain ng fatty fish ay nakakaapekto sa cognitive function. Kaya, habang kumakain ka ng masarap na bangus, para bang ina-update mo ang software ng utak mo. At huwag kalimutan, ang salmon ay mayaman din sa vitamin D at selenium. Parang si Superman na may mga espesyal na kapangyarihan, ang vitamin D ay tumutulong sa immune system, habang ang selenium ay may antioxidant properties. Kaya kumain ka na ng mga isdang ito at ipakita ang iyong fish-tastic lifestyle. Kaya kung gusto mong maging malusog at mapanatili ang normal na presyon, huwag kalimutan ang fatty fish sa iyong menu. Isama ito sa iyong weekly meal plan at makikita mo ang pagbabago sa iyong kalusugan at sa iyong ngiti. Ngayon, dako tayo sa paborito mong gulay na sure na makikita mo sa mga palengke. 2. Leafy greens, halimbawa pechay at spinach. Alam mo ba, ang mga ito ay parang mga superhero sa ating diet. Hindi lang cute at malasa, kundi puno pa ng nutrients. May potassium at magnesium na tumutulong balansehin ang sodium. Kaya kung may hypertension ka, parang may secret weapon ka na to! Masarap sila sa sinigang o ginisang gulay. Simple lang pero powerful. Para bang naglalaro ka sa isang cooking show. Sa lutuan, mabilis lang pero ang sarap. Pero hindi lang yan. May mga studies na nagpapakita ng benepisyo ng leafy greens sa ating kalusugan. Ayon sa isang pag-aaral mula sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga tao na regular na kumakain ng leafy greens ay may mas mababang panganib sa cardiovascular diseases. Parang sinasabi ng mga greens, hala, huwag kang mag-alala, nandito kami para protektahan ka. Ang mga leafy greens ay hindi lang pampababa ng presyon, kundi nakakatulong din sa ating overall health. Ang spinach ay mayaman sa iron at vitamins na importante para sa ating enerhiya, kaya't pumili ka ng spinach kung gusto mo ng energy. Ang pechay ay parang multitasker. Ang mga antioxidants nito ay tumutulong labanan ang inflammation. Huwag kalimutan isama ang mga ito sa inyong daily menu para fresh ang sahog at pakiramdam. Tara na't magsinigang at mag-enjoy sa mga leafy greens para sa mas masiglang buhay at normal na presyon. Basta tandaan, mga kasenyor, huwag kalimutan na isama ang mga ito sa inyong daily menu para hindi lang fresh ang inyong sahog, kundi fresh din ang inyong pakiramdam. Kaya nag-enjoy ka sa sinigang sa tanghalian, punta tayo sa isang pangmeryenda. 3. Nuts and seeds, halimbawa walnuts at pumpkin seeds. Kung gusto nyo ng crunchy na merienda, nuts and seeds ang sagot. Parang party sa bibig, di ba? Ang mga ito ay puno ng healthy fats at magnesium na talagang kailangan ng puso natin. Kaya kung hindi mo pa natitikman ang walnuts at pumpkin seeds, aba, nagiiwan ka ng masarap na merienda sa buhay mo. Pwede itong gawing snack o maaari ring idagdag sa oatmeal mo. Parang may extra toppings na masustansya. At ito pa, kung gusto mong magsimula ng healthy habit, isama mo na ang nuts sa iyong grocery list. Walang nuts, walang glory. Dito sa ating edad, kailangan natin ng glory sa kalusugan, di ba? Ayon sa isang pag-aaral mula sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga taong kumakain ng nuts ng regular ay may mas mababang panganib sa sakit sa puso. Kaya kung mahilig ka sa chika, magchika ka na lang habang kumakain ng walnuts. Double purpose, tasty at healthy. Alam mo ba, ang mga walnuts ay mayaman sa omega-3 fatty acids. Kaya parang may swimming pool ng healthy fats sa bawat buto. At hindi lang yan, ang pumpkin seeds naman ay puno ng zinc na mahalaga para sa immune system. Kaya pag may mga kaibigan kang umuubo, ikaw ang may antivirus sa bulsa. At ang pinakakwela dito, may mga studies na nagsasabi na ang mga nuts ay nakakatulong din sa cognitive function. Ibig sabihin, habang kumakain ka ng nuts, parang nag-aalaga ka na rin ng utak mo. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Nutrition noong 2019, ang mga matatanda na regular na kumakain ng nuts ay nagpakita ng mas mataas na cognitive performance. Kaya kung gusto mong magpabilib, ang sagot nasa nuts at seeds. So sa susunod na magugutom ka, huwag kalimutang isama ang crunchy goodness na ito sa iyong diet. Isipin mo, nuts are not just snacks, they are brain boosters. Ngayon, punta tayo sa pang Friday Espesyal. 4. Legumes, munggo lentils. Ah, munggo, paborito ng maraming Pinoy tuwing Biyernes. Kaya naman di nakatakataka ang kasiyahan nito sa hapagkainan. Pero alam mo ba, ang munggo ay superfood na puno ng health benefits. Mataas ito sa fiber at protina. Nakakatulong sa pag-regulate ng blood sugar at presyon. Ang fiber ay parang sponge na sumisipsip ng bad cholesterol at blood sugar spikes. Superhero ng katawan.
Sabi sa isang pag-aaral sa Journal of Nutrition noong 2017, ang mga kumakain ng legumes tulad ng munggo ay may mas mababang panganib sa hypertension. Kaya parang may magic sa bawat kutsara. Gusto mo talagang sumaya ang iyong munggo? Lagyan ng malunggay at konting tuyo. Budget-friendly, heart-friendly at soul-friendly. Habang kumakain ka ng munggo, parang naglalakad ka sa health fair, nandoon lahat ng nutrients. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang regular na pagkain ng lentils ay nakatutulong din sa pagpapababa ng blood pressure. Kaya, mga ka-seniors, isama ang munggo at lentils sa inyong weekly menu. 5. Berries. Alam mo ba na ang mga berries ay hindi lang pangmeryenda, kundi may malaking tulong sa ating puso at presyon? Kung may budget, subukan ang blueberries o strawberries. Sobrang tasty, parang dessert na walang guilt. Pero kung medyo kapos ka, huwag mag-alala kasi pwede namang palitan ito ng mga local fruits tulad ng duhat. Ang sarap, di ba? Kaya naman, wag na wag mong kalimutan ang berries sa iyong diet. Bakit? Kasi punong-puno ito ng antioxidants na nagpapalakas ng ating mga ugat at pumipigil sa mga sakit. Ang mga blueberries, halimbawa, ay may anthocyanins na parang superhero ng ating katawan. Lumalaban ito sa oxidative stress na maaaring magdulot ng hypertension. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Nutritional Biochemistry noong 2018, ang pag-consume ng blueberries ay nakapagpababa ng systolic blood pressure sa mga matatanda. Parang magic, di ba? Kaya kung gusto mong maging healthy at masigla, isama mo na ang blueberries sa grocery list mo. At hindi lang yan. Ang mga berries ay tumutulong din sa ating utak. Isipin mo, parang may nag-aalaga sa mga brain cells natin. Ayon sa Frontiers in Aging Neuroscience, ang mga seniors na regular na kumakain ng berries ay nagpakita ng mas magandang cognitive function.
Me noong
Para bang nagising ang utak nila mula sa mahabang tulog. Ang mga antioxidants sa berries ay tumutulong na protektahan ang ating mga neurons, tulad ng mga guwardiya na nagbabantay sa ating mental health. Kaya sa susunod na may mamimili ka, isipin mo na ang berries ay hindi lang pangsarap, kundi pang protection din sa puso at isip mo.
na may
Di ba ang saya? Isang simple at masarap na paraan para mapanatili ang normal na presyon at panatilihin ang ating kaisipan na maliwanag. Kaya tara na, magberry na tayo! 6. Whole grains. Alam mo ba na ang mga whole grains ay parang superhero ng ating puso? Oo, hindi lang sila basta pagkain. Sila rin ay mga kaibigan na nakakatulong sa ating kolesterol at presyon. Kaya pag nag-order ka sa karinderya, subukan mong palitan ang puting kanin ng brown rice or oatmeal paminsan-minsan. Isipin mo, parang ginagawang healthy version ng kanin ang buhay mo.
Ayon sa American Heart Association, ang mga whole grains ay punong-puno ng fiber na tumutulong sa pag-regulate ng ating blood pressure. Ang fiber ay parang sponge. Sinasala nito ang masamang kolesterol at pinapababa ang posibilidad ng mga sakit sa puso. Kaya, konting sakripisyo sa kanin, malaking tulong sa puso. Kasi, di ba, mas masarap ang buhay kapag ang puso mo ay masaya at healthy? Parang naglalaro sa park, hindi ka matatakot na baka bumagsak sa swing. Ngunit, hindi lang dito nagtatapos ang kwento ng whole grains. Ang mga ito rin ay mayaman sa mga vitamins at minerals tulad ng magnesium at iron. Ayon sa Journal of Nutrition, ang mga seniors na kumakain ng whole grains araw-araw ay nagkaroon ng mas mababang panganib sa hypertension at cardiovascular diseases. Parang magic, di ba? Isipin mo, nagbabayad ka ng halaga para sa kalusugan mo. Ngunit sa halip na mag-join sa gym, nagbabayad ka lang ng mas kaunting halaga para sa masustansyang pagkain. Kaya, kung gusto mong maging superhero ng iyong kalusugan, simulan mo na ang pagdagdag ng whole grains sa iyong diet. Ngunit, huwag mag-alala, hindi mo kailangang maging bland ang pagkain mo. Maraming masustansyang paraan para i-enjoy ang whole grains. Pwede mo itong gawing sinigang, lugaw o kahit pang breakfast, cereal na may prutas. Parang nagda-diet ka pero hindi ka nagsasakripisyo ng sarap. Kaya sa susunod na magluto ka, isipin mo ang whole grains, hindi lamang para sa sarili mo, kundi para sa puso mo. At huwag kalimutang sabayan ito ng tamang ehersisyo at tamang tulog. Laging tandaan, ang bawat butil ay isang hakbang patungo sa mas malusog na ikaw. 7. Olive oil. Alam mo yung mga bagay na tila simpleng bagay lang, pero talagang superhero sa kusina? Tama ka, olive oil. Para itong secret weapon sa ating mga lutong bahay, lalo na pagdating sa kalusugan. Ang olive oil ay kilala bilang healthy fat na pampababa ng inflammation. Isipin mo na lang, ito ang nag-aalaga sa ating katawan. Parang yaya na lagi kang sinisiguradong nasa tamang kalagayan. Pwede mo itong gamitin bilang cooking oil o salad dressing. Napakasimple, pero napaka-epektibo. Pero huwag kalimutan ang tip na ito. Konti lang, kasi kahit healthy oil, oil pa rin. Parang masayang kasiyahan sa buhay, di ba? Sobrang saya. Pero sa huli, kailangan pa rin ng moderation. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of the American College of Cardiology noong 2019, ang mga seniors na regular na kumakain ng olive oil ay nagpakita ng mas mababang panganib sa cardiovascular diseases. Parang may protective shield sila laban sa mga sakit ng puso. Bakit nga ba? Kasi ang olive oil ay mayaman sa monounsaturated fats at antioxidants tulad ng oleocanthal na parang natural na anti-inflammatory agent. Para itong nag-aalaga sa ating mga ugat, pinapadali ang daloy ng dugo at pinipigilan ang pagbuo ng mga plaque sa arteries. Isipin mo na lang, parang naglilinis ng kalsada ang olive oil para sa ating puso.
At para sa mga mahilig sa statistics, ayon sa European Journal of Nutrition, ang mga taong umiinom ng olive oil ay nagkaroon ng 30% na mas mababang panganib na magkaroon ng stroke. Di ba? Parang jackpot na sa kalusugan yan. Kaya sa susunod na magluto ka, huwag kalimutang magdagdag ng olive oil. Isipin mo na lang na parang naglalagay ka ng magic potion sa iyong pagkain. At syempre, maging masaya sa bawat kutsara dahil bawat patak ay puno ng pagmamahal para sa iyong kalusugan. Pwede ka rin na uminom nito sa gabi, isang kutsara bago matulog, di ba? 8. Carrots, alam mo ba kung anong pagkain ang paborito ng mga buni-buni sa mga rabbit? Siyempre, carrots. Pero hindi lang sila pang bunny, mga ka-seniors. Ang carrots ay mayaman sa potassium at antioxidants. Kaya hindi lang ito pampagana, kundi pampatibay din ng katawan. Masarap kainin ng hilaw, parang crunchy na snack, o kaya naman gawing juice, perfect na pang-refresh. 'Di ba? Parang nakaka-excite? Kung gusto nyo ng malinaw na vision at normal na presyon, carrots ang solusyon. Bakit nga ba mahalaga ang carrots? Ayon sa Journal of Nutrition, ang carrots ay puno ng beta-carotene, isang antioxidant na nagiging vitamin A sa katawan. Ang vitamin A ay may malaking papel sa pag-maintain ng magandang paningin at kalusugan ng puso. Kaya, habang kinakain mo ang carrots, parang nag-aalaga ka na rin sa iyong mga mata at puso. Isipin mo na lang, habang kumakagat ka sa masarap na carrot sticks, parang nag-uumapaw ang pagmamahal mo sa sarili mo. Kumbaga, ito yung me times mo na may kasamang health benefits. At hindi lang yan, ang potassium sa carrots ay tumutulong ring i-regulate ang blood pressure. Ayon sa American Journal of Hypertension, ang sapat na intake ng potassium ay nag-uudyok sa katawan na iwasan ang mataas na presyon. Kaya pag kumakain ka ng carrots, parang sinasabi mo sa iyong katawan, sige lang, relax ka lang, normal na presyon tayo dito. Kaya mga ka-seniors, huwag na kayong mag-atubiling isama ang carrots sa inyong daily diet. Hindi lang ito pang visual clarity, kundi pang pressure rin para sa inyong blood pressure. 'Di ba? Sulit na, masarap pa, kaya halika na, sabay-sabay tayong mag-carrot crunch. Kung hindi pa kayo convinced, isipin nyo na lang na parang superhero ang carrots, ang tagapagtanggol ng ating kalusugan. So grab a carrot and let's keep that pressure in check. 9. Itlog. Ah, mga itlog! Isa ito sa mga paborito ng marami at hindi lang dahil sa sarap, kundi dahil sa mga benepisyo nito para sa ating puso. Ang mga itlog ay puno ng protina at nutrients na talagang kailangan natin. Pero, syempre, kailangan din nating maging maingat at hindi mag-excess. Ang tamang dami ay isang itlog sa almusal, sapat na para makuha ang mga benepisyo nito. Huwag kayong mag-alala. Hindi kayo magiging exactly high blood kung tama ang dami. Parang naglalaro lang sa iyong mga bagay na mahirap isipin, di ba? Pero sa totoo lang, Ang itlog ay may mga mahahalagang sustansya gaya ng omega-3 fatty acids at vitamin D. Ayon sa isang pag-aaral mula sa American Journal of Clinical Nutrition noong 2020, ang mga seniors na kumakain ng itlog ng regular ay nagkaroon ng mas mababang panganib sa cardiovascular diseases. Hindi lang yan, ang mga nutrients sa itlog ay tumutulong sa pagbuo ng mga cell membranes at hormones na mahalaga para sa ating kalusugan. At para sa mga nag-aalala sa cholesterol, chill lang. Ang mga bagong pag-aaral ay nagpapakita na ang cholesterol mula sa pagkain ay hindi gaanong nakakaapekto sa cholesterol level sa dugo ng mga tao. Kaya't ang itlog ay hindi lang basta food, parang superhero pa. Huwag kalimutan, ang itlog ay versatile rin. Pwede itong boiled, scrambled, or even omelette na may mga gulay. Kaya kahit anong paraan ang gusto mo, basta't may itlog, siguradong mas masaya ang pagkain. Kaya mga seniors, isama na ang itlog sa inyong diet at tamang portion lang at tiyak na makikita ninyo ang positibong epekto nito sa inyong kalusugan. Remember, every little bite counts at sa bawat itlog na kakainin mo, parang naglalagay ka ng proteksyon para sa iyong puso. Exciting, di ba? Number 10, kamatis. Alam mo ba, ang kamatis ay parang superhero ng kusina. Hindi lang ito basta gulay, kundi may superpowers din. Ang kamatis ay mayaman sa lycopene, isang antioxidant na parang bodyguard ng ating mga ugat at puso. Kaya't kung gusto mong maging heart strong at vein healthy, huwag kalimutan ang kamatis sa iyong plato. Isama mo ito sa salad, gawing sausawan sa mga lutong snacks, o kahit sa ginisang ulam. Napaka-versatile! Sa totoo lang, ang kamatis ay parang kaibigan na laging nandyan para sa'yo, lalo na kapag kailangan mo ng tulong sa kalusugan. At narito ang isang tip: mas mura sa palengke, mas malusog sa katawan. Kaya't sa susunod na mamimili ka, huwag kalimutan ang mga kamatis. Hindi lang ito masarap, abot kaya pa. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Nutrition noong 2017, ang regular na pagkonsumo ng lycopene mula sa kamatis ay nakakabawas ng panganib sa cardiovascular diseases. Kaya't parang VIP access na yan sa malusog na puso. At hindi lang diyan, may isa pang pag-aaral mula sa American Journal of Clinical Nutrition noong 2018 na nagpakita na ang mga matatanda na kumakain ng kamatis at iba pang lycopene-rich foods ay nagkaroon ng mas magandang blood pressure at cholesterol levels. Parang magic, di ba? Kaya't sa susunod na magluluto ka, isipin mo ang kamatis. Parang kasangga sa laban para sa iyong kalusugan. Sweet, juicy, at puno ng nutrients. Hindi na kailangan ng cape, basta't kamatis ang kasama mo, siguradong panalo ka sa healthy lifestyle. Recap tayo: fatty fish, leafy greens, nuts and seeds, legumes, berries, whole grains, olive oil, carrots, eggs, at tomatoes. Tandaan, Huwag basta ititigil ang pag-inom ng inyong maintenance medicine nang hindi kumukonsulta sa inyong doktor. Kung mapapansin ninyo, lahat ng ito ay madaling hanapin sa palengke o grocery, mula sa sariwang prutas at gulay hanggang sa whole grains at lean proteins. Hindi kailangang mahal para maging healthy dahil may abot-kayang opsyon na masustansya at puno ng nutrition. Ang tamang kaalaman sa mga alternatibong pagkain at kung paano ito ihanda ay makatutulong sa iyong kalusugan at bulsa. Kung gusto nyo pang matuto ng iba pang simpleng paraan para alagaan ang kalusugan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito sa kapwa senior. Tandaan, ang tamang pagkain ay susi sa mas mahaba at mas masayang buhay. Ito ang Gintong Kalusugan, kasama ninyo sa journey ng mas malusog na senior years. Ingat at kain ng tama.